Okay, sir, pakilala muna. What's your name?
Jet Simon.
Black Sarge Roots man ako, ikaw ang pipiliin ko.
What do you do for a living?
Tambay.
Sige. <laughs> Parang ayoko maniwala.
Mahirap paniwalaan na pagdududahan na kami.
For being a tambay, okay lang ba matanong ko, how much is your salary?
Bulong ko.
Okay lang, bulong para di malaman. Eh paano yan, sir? May mic ako tapos may camera recorded. Narinig. It's yung kinikita mo.
Okay lang.
Sir, ito yung mainit na issue ngayon. Magkano ang budget mo para sa engagement ring?
Para sa akin kasi, okay lang yon. Depende naman kasi sa ugali ng pagbibigyan mo. Kung ma-appreciate niya yung tao. Kasi kung alam niya naman talaga na walang-wala yon, pero tumagal sila, dapat ma-appreciate niya yon. Kumbaga, bonus na lang yung ano eh, kung talagang pinag-ipunan eh. Oo, bagay lang yon. Pero yung meaning na nagbigay, iba yon. Bonus na lang kung talagang mamahalin yon, kung may value talaga yung engagement ring yon.
Magkano ang halaga na bibili mong engagement ring para sa soon-to-be wife mo?
6 digits.
Ganun mo kamahal, kaya mahal.
Dumating kasi ako dati sa wala. Siya yung kasama ko hanggang sa nagkaroon na ako. Sumakit na ulo niya sa akin eh, pero never siyang bumitaw. So, worth it yon para sa kanya.
If ever na magpo-propose ka, anong pasabog ang gagawin mong gimmick?
Pagdating sa ganyan, wala pa talaga akong naiisip eh. Siguro, ang makakaalam, family ko, family niya, close friends, close relatives, tapos hindi na ganun kadaming tao. Baka bago ikasal, may sumigaw ng ano, itigil eh.
Any message ka lang for your soon-to-be wife?
I love you, Diane De La Rosa. Salamat sa lahat. Tsaka, ano, sorry kung sumasakit ulo mo sa akin, pero ano eh, malapit na ako magbago. <laughs>
Papakilala ko na. Anong name?
Black Sarge Roots man ako, ikaw ang pipiliin ko.
What do you do for a living?
Massage therapist.
Ngayon, sir, if you don't mind, magkano ang kinikita mo sa isang buwan?
70,000 or 60.
60,000 to 70,000. Grabe, sir, mas malaki pa yung kinikita mo sa akin. Kung ikaw, bibigyan mo yung soon-to-be wife, magkano ang estimate budget mo para sa engagement ring?
Hindi naman kailangan siguro sa mahal, mahalan, ano no, tawag? Mahal, sa mahal na sing-sing siguro. Basta mahal mo lang yung tao. Yun lang.
Okay, yun na. Yun. Sige, salamat. Ayan. Okay, pakilala ka muna. What's your name?
My name is Rico De Vera.
Black Sarge Roots man ako, ikaw ang pipiliin ko.
What do you do for a living?
Trabaho ko is entertainer dancer.
How much is your salary?
Abot ng 2 digit lang. Basta secret na yun.
Ano 2 digits, 10 piso? <laughs> Ngayon, ang tanong ko, mainit na issue ngayon. Magkano ang budget mo para sa engagement ring?
Sa akin, simple lang. Pero pwede na yung 199.
Mas mura yung sa'yo, yung 299 sa'yo, 199.
Yun na lang yung sa Divisoria. Ipunan ko yun. Talagang milyon ang bibigay ko sa kanya para maging tawag doon, maging happy siya sa akin.
Ang tanong, maaabot mo ba yung milyon? Yung court niya, di mo maabot. <laughs> Paano ka magpo-propose sa kanya pag ikakasal na kayo? Bigyan mo na may kung paano yung pasabog o gimmick mo.
Sasayaw ako sa kanya. Yun lang yun. Secret na yun, mama, makita.
Sample naman ang unting sayo dyan. Sample naman, sample naman. Oh.
Okay kuya, pakilala muna. Anong pangalan?
Joshua po.
Black or Roots man ako, ikaw ang pipiliin ko.
Anong trabaho mo? Obvious naman. Rider si kuya. Baka pwede mong masabi sa amin kung magkano ang kinikita mo sa isang buwan.
Around 30 to 40 po.
Trending ngayon, mainit na issue. Kung ikaw sa sarili mo, magkano ang budget mo para sa engagement ring?
Depende sa kinikita ko kasi. Kasi wala naman sa halaga yun kung mahal mo yung tao, di ba? Kahit magkano naman yung engagement ring tatanggapin mo.
Kunyari, balak mo na magpakasal, magpo-propose ka na. Anong paandar mo sa proposal? Baka pwede ka magbigay ng onting clue.
Parang ganito rin sa work ko na ibubuko siya ganun tapos pagkadating niya doon, nandun ako, inaantay ko siya.
Kumbaga, fake booking ng Joyride for a proposal. Kuya, pakilala muna, anong pangalan?
King Ezekiel Quebec.
Black or Roots man ako, ikaw ang pipiliin ko.
Ang tanong ko, anong trabaho mo?
Sa umaga, kitchen staff. Tapos sa gabi naman, minsan Food Panda.
If you don't mind, magkano kinikita mo kada buwan?
Sa Army Navy, minsan mga 14 mil, ganun lang. Tapos sa Food Panda, 500 sa Food Panda.
14,000 plus 5,000, total of 19,000, parang mga ganon. Ngayon, ang tanong ko, mainit na issue ngayon. Magkano ang budget mo pag bibili ka ng engagement ring?
Mga siguro kalahating milyon, ganun. <laughs> Kahit di ko ka-afford yung ganong kamahal na singsing, at least mapag-ipunan ko.
Kunyari, magpapakasal ka na. Anong gimmick mo sa proposal? Baka bigyan mo kami ng clue.
Maraming tao. Halimbawa, sa beach, magugulat siya bigla na hindi niya ina-expect yung mangyari. Magpo-propose ako sa kanya, papakasalan ko na siya.
Yun yun. Maraming maraming salamat. Pakilala muna, anong pangalan?
Ako nga pala si Pao Morania, as known as MC Pado Pao, syempre.
Black or Roots man ako, ikaw ang pipiliin ko.
What do you do for a living?
Certified MC, hype man sa mga club, bar.
Okay, if you don't mind, pwede mo ba i-share sa amin how much is your salary?
Monthly, 30 paras.
Eto na, pasok na tayo sa pinakamainit na issue ngayon. Magkano ang budget mo para sa engagement ring?
299. <laughs> Any amount naman is, kung mahal mo lang talaga yung babae, gagawin mo lahat, di ba? Para sa akin doon, kung magkano ipon mo, doon nakadepende yon. Sige, sabihin natin siguro mga 5 to 10,000 engagement ring.
Pag-propose at engagement, baka pwede mo mabigyan ng onting hint lang.
Siyempre, sa mga proposal, siyempre dapat bongga yan. May mga lights, mga ganyan, sa isang magandang lugar. Ring naman is sa budget mo naman, kung magkano laman ng bulsa mo. Kung matatanggap na babae, kung hindi niya matatanggap, pwede bahala siya. <laughs>